Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po ng Martes sa ating lahat. Ngayon ay isang panibagong araw na naman, kaya panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Ito ay upang makuha mo ang kahilingan mo, lalong-lalo na sa iyong mahal. Kung sa tingin mo ay ang iyong mahal ay medyo may pagkakuripot, medyo hindi ka pinagbibigyan sa iyong mga hiling, palagi na lang naghanap ng rason para hindi ka mapagbigyan, ito po ang ating gagawin. Ngunit tiyakin po lamang ninyo na gagamitin po ninyo ito para sa kabutihan, hindi po para abusuhin ang inyong mga karelasyon. Okay po. So napakasimple po lamang nito. Ito po lamang ay maaari po lamang sa magkalapit na relasyon. So hindi po ito maaaring sa LDR. Kapag ang inyong mga kapartner ay parang pinagdadamutan kayo, gawin po lamang ninyo ito. So ang inyong mga kapartner, kahit kayo ay magkatabi or paalis man ang inyong mga kapartner, ay ito pong ihanda ang iyong mga sarili. Kapag nandyan na po ang inyong kapartner, kailangan isipin mo, ibulong mo bago ka lumapit sa kanya, bago mo siya hawakan, ay bigkasin mo na ang mga nais mong hilingin sa kanya. Kumbaga, bigkasin mo halimbawa, bigkasin mo ito ng taimtim. Kung ano man ang kahilingan na gusto mong hilingin sa iyong karelasyon. So halimbawa, hihilingin mo na um, uh, mayroon kang hihilingin sa kanya na pabor, mayroon kang hihilingin sa kanya na mayroon kang ipinapabili, ngunit parang napakahirap na mangyari dahil nga po sa pagkakaroon ng kapartner na kuripot, kaya ito po ang ating gagawin. So bago po tayo, bago po tayo um, lumapit sa kanya, ay bigkasin mo na, bigkasin mo ng pabulong habang nakatingin ka sa iyong karelasyon. Bigkasin mo ng taimtim na pabulong ang iyong kahilingan. Pagkatapos mo itong mabigkas, pagkatapos mo itong mabigkas ng taimtim, ay lumapit ka sa iyong karelasyon at pagkatapos po ay hawakan mo ang kanyang braso at pisilin ito ng tatlong beses. Pasimple mo lamang itong gagawin, huwag mong ipahalata sa kanya na mayroon ka ng ginagawa. So ayan po muli, bago mo siya lapitan. Titigan mo siya, titigan mo ang iyong karelasyon sa kanyang likuran or sa kanyang mukha at ibulong mo sa iyong sarili lamang ang iyong kahilingan sa iyong karelasyon. Kung anumang pabor ang iyong hihingiin, ibulong mo ito. At pagkatapos ay lapitan mo ang iyong karelasyon, hawakan mo ang kanyang braso at pisil-pisilin mo ito ng tatlong beses. Uh, guys, halimbawa kung papaalis ninyo, papaalis ang inyong relasyon, magugulat ka na lang dahil marirealize niya pag-uwi at ibibigay niya sa iyo ang iyong kahilingan. Basta gagawin po ng tama at dapat po ito ay para, para po hindi natin abusuhan ng ating karelasyon, kundi para po sa kanyang, lalo na kapag madamot para naman minsan maibig pagbigyan niya ang kahilingan natin sa kanya. Maaari natin itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras.